Hello mga kakatchop! Ayan, dahil it's Sunday, so it's gala day. So pupunta kami sa paborito kong lugar. Okay. At alam ko, paborito rin ito ng mga kababaihan. Ewan ko lang sa mga kalalakihan kung magiging paborito to. Okay. Oh! <laughs> Marami kayong makikita dito. Mga mura lang siya. So, abangan natin. So, nasa Korat City mo siya makikita. Tapos maraming mga taga-province dito sa Nakhon Ratchasima na pumupunta rin doon o dumadayo dahil sa mga uh, mga ano ba? Mga mga, mga marami kayong makikita doon na mura. Okay? So see you there. Yan.
In-applyan ko din yung sa Lamphun.
Mm.
Alapit lang yung sa Chiang Mai as in. Parang one hour lang Chiang Mai City ka na. Ay, di naman siguro mga two hours yun. two to three hours to Chiang Mai. Pero hindi, baka nga wala. Mga one hour lang nga siguro.
Wow! Look at the car! Ang ganda ng kulay. Yan yung gusto ko. Kung ganyan ba yung sasakyan natin, magdadrive ka? <laughs> Bagong tayo yan. Pa? Para ka lang nasa Pilipinas. Ganda ng bahay nila, oh. No? Laki man. Ayan. Ganda-ganda yung mga bahay dito.
Parang nasa Las Piñas Executive Village.
Ah.
Really, ano mga paupahan bahay? two thousand lang daw.
Mga ganyan.
Hmm. Ayan, paupahan ng mansyon. five million per month. Hmm. What the fuck?
So, bago tayo pumunta sa paborito kong lugar, punta muna tayo dito sa Pasalubong Center. Okay. Tignan natin yung mga Thai products kasi marami kasi nagpapasabay ng mga Thai products. So, let's go! Ayan guys. Ayan. So, punta tayo sa loob. Okay? So, let's go. Tignan natin kung ano, ano nasa loob dyan. Okay, Hot Shop. So, nandito na tayo sa loob. Pakita ko sa inyo. Meron tayong sweet dilis. Ano? Ang dami. Ano to? Ayan. Picture na natin. Meron silang rice cracker. Wow! Crispy durian. We have crispy durian. Check natin yung crispy durian na yan. Wow. Crispy durian. Crispy durian. Monthong durian. Rice cracker. Ang dami.
Pwede na mo, may pang somtam sila. Ayun oh.
Wow!
Tam pala. Tamkurat. Tampa.
Mayroon silang pang somtam.
May mix mo na lang.
Ay, ano to?
Sampalok.
Sampalok. Banana. Dana.
Kaya dito, tingnan natin dito.
Meron din dito. Check mo. Ito, mga ano to dito, sweets. <laughs> Ah! Meron sila. Tatawa. Meron silang tatawa. Ha ha ha. <laughs> Check natin to. Sura na.
Welcome to Makro. Makro muna tayo, guys. Kasi maghahanap ako ng wholesale na chocolate para sa pasabay natin na negosyo. So tara, pasok tayo doon. Laki ng Nutella. Nutella. Ayan, may mga Nutella dito. Skippy! Laki ng Skippy. Wow. This is Makro. Tingnan niyo. Para siyang S and R ng Pilipinas. Tara.
Hindi mo ba alam? May Makro din sa Pinas.
<laughs> Hindi, hindi ako pupunta dun eh. Walang Makro sa Iligan. Ano ka ba? Japanese rice. two thirty-five. Ayan, kung gusto niyo ng mga Japanese na rice, andyan. Ano to dito? Ay, mga sauce. Ano yan? Mga sauce, sauce nila. Ground chili sugar. Hand sauce. Wow, dito pala nabibili. Chili sauce. Wow. Na-miss, na-miss si Sandy Doblon.
Sarap to, be, oh.
Kasi wala sa Pakong Chai.
Kaso, masis...
Wow, the bell peppers work.
May bell pepper here.
We need carrot.
Isang pirasong araw.
Mm. Huwag mo na mag isang piraso eh. This is Makro ng Korat. Ayan, bibili tayo ng carrots kasi magpapansit.
Check out sa Makro. Woo!
Welcome to my favorite place, Save One! Tara!
Save one. Tara.
Nandito siya, my favorite! Zoom na zoom yung itsura ko.
Ayan. Saring-saring food ang makikita nyo dito. This is the night market. Ayan, street food. May prutas. Yan, si Sandy naglalakad. Ayan, oh. Mm.
Bye.
Mga different kinds of pad thai.
Ano ba pinagkaiba ng pad thai sa pad mi? Ah, may big one. Pad thai, pad mi. Ayun na yan, tatay.
Yan, may itlog na fry. Ang dami dito. Ay, wala si tatay.
Wala si tatay ngayon.
Yung binibilhan namin always sa pagkain na may kanin. Naghanap kasi ako ng kanin. So, ayan guys. Naka-order na kami. Pad thai yung kay Sandy. Naku, kumakain na. Tapos, somtam. Somtam ano to be?
Po pala.
Pupala. Somtam pupala. Chicken. thirty baht na yung chicken. Rice. Dalawa for ten baht. Ayan, ito yung isa. Yung, ka, yung cake. twenty baht lang yung cake, guys. Ito yung binili ko. Tapos, orange juice. Ito yung masarap na orange juice. Try ninyo. Dito sa Thailand. Tapos may water. Nagdala ko galing yan sa bahay. Ayan. So, kain tayo. Dinner muna kami. Okay?
Sarap ng somtam. Pero yung isa, mas nasasarapan sa
Cake. Alam bang twenty baht lang to dito. Oh, may ganyan ka ng cake. Ayan. Tikman natin kung masarap. Isa to sa paborito ko dito. Sa Save One. Mmm, aloy ma. Kap. Mm. Ay, ukay-ukay rin dito, guys. Browser. Ganda. Mm. Ano, uwi na tayo kasi malayo yung parking lot. Sasakay na tayo nito. This is free only.
sa
Ay.
Pauwi na kami! Napagod ang everybody. Kakaikot man lang, kaka-picture. Ayan. Magpapagas tayo dahil naubusan ng gas. <laughs> Gala pa more! Ayan, oh. Oh, kita nyo yan? Kung magkano ang gas dito. Oh, di ba? Same, same but different na. Ayan, pagas tayo dito, guys.
Kaya nasa
Siyempre, sa Shell tayo. Baka naman Shell ng Thailand. Pinopromote kita dito. Ayan. Yung Shell dito sa Thailand. Ayan. Always kami dito nagpapa gas kasi maganda yung gas ng Shell.
Doon tayo kay
Hmm, tayo kay Kuya. Ito tayo sa kabila. Ayan, oh, ganyan na siya. Yan yung mga Shell dito. Yung ipapagas namin ay easy, eh, isip, diba?
Isip haloy.
Hmm. Isip Haloy.
At hindi ko napansin, nasa Pak Thong Chai na kami. Ayan. Bor yan, bor. Sareng. Ayan, oh. Oh, diba? Ang luwag ng kalsada, pwede kayo magpatintero. Patintero kayo ng aso. Ayan. Ayan. Nandito na kami. Papasok na ng village. Pasok, pasok na. Ayan. Nandito na kami. Ayan. Divine. So, ayan. Nakauwi na kami mga kakatch up. Ayan, nandito na kami sa bahay. Ayan. So, see you for our next video. Okay, so don't forget to like and subscribe. Tapos, follow na rin po. Bye-bye. Good night.